Pauwi na kami. Ayun na. Karga-karga niya na yung galon. Nakaigib rin kami ng tubig sa wakas. Ang layo, ang layo ng igiban nila dito ng mineral. Ayun, may papaya pa oh. Guys, pauwi na kami. Ayan. So, ayan, pauwi na. Duman ulit tayo sa mga kamaisan. Ayan. Tapos dito sa mga puno.